Super Health! Super Health! Ay, Jennifer! <laughs> So ito nga mga kabatang helmet, mag-uulat muna tayo regarding sa latest ganap ni Mayor Leni Robredo. Bongga ang Naga, may Super Health Center.
Sigurado lang na igwa na siyang budget. Garo kay kan tinugdok siya, di man siya pig-budgetan. Oo. Um, hali ki Senator Bong Go ang ang ano ni ang ang pag-build kang ospital, pero mayong budget for equipment, mayong budget for tao, mayong budget for operations. Pero sa twenty twenty-six, um, nag-budget kita for operations. Um, sabi ko si tao, dahil di pa kaya, takadakol kitang empleyado ngunyan, garo i-share among sa mga sa mga health um, institutions ta. Tapos yung mga equipment, pigsolicita. Ang iba kayan hali sa D O H, ang iba hali sa mga private foundations. Pero ang pinaka ang pinaka-intent, at least for Del Rosario, Concepcion Grande, saka Concepcion Pequeña, um, imbes na pa, mapa-ospital pa, dyan na lang. Ako kumpletuhon ta, may x-ray, may laboratories, may mga doktor.
Sinabi pa kang alkalde na nakaulay naman niya si Punong Barangay Francis Mendoza katukod kang access road sa nasambit na Super Health Center asin paghusay kang mga padyak asin terminal kaini maging ang mga tindahan along the way pasiring sa nasambit na pasilidad.
So itong palaog. Nag-ulay na kami kanin ni, ni Kapitan Francis, uh, garo, ano pa, pagtukaw ko lang, sinabi ko na sa iya, nakaipuan hanapan ta ning, ning garo terminal, si mga padyak duman, ta di pwedeng agihan siya, ta kung health center duman, ang ambulansya, di pwede. So pigahanapan niya man, pati si mga tindahan, um, igwa duman, igwa duman property ang city, so pinag-aadalan ninda kung paano ilipat duman para si palaog mas clear. Tapos most probably malaag kita ning shuttle palaog. Garo pareho ba ang ginibo ta sa ospital? Tayaon ka siya sa likod. Yaon siya duman mismo sa may di ko, actually di ko alam kung saan duman nilaag, pero yaon siya sa kataid kang kang high school. So laog-laog itong maray. So most probably malaag kita ning shuttle.
Kasi meron silang super mayor.
Yes! Walang iba kundi si Mayor Leni Robredo. O, di ba? Ang daming mga kaganapan. Hindi pa yan mga kabatang helmet. Onti pa lang yan or dalawa lang yan doon sa mga latest ganap.
Nag-abot na si appointment, medyo haloy-haloy ta na din hinahalad. Um, nagkakapira si applicants uh, para sa city director. Araman niya ni C D, nagkakapira si applicants, pero maray man si experience sa kay C D. Uh, puon kang ako nagtukaw ning July until September.
Uh, maray man ang samuyang working relationship. So, uh, kang September, pig, pig, um, nag-decide na kita na siya si, siya si i-endorse. Uh, tas nag-abot nga ni ngunyan. So, uh, ano man, expected na naman, hinahalatang ma-formalize. Uh, in fact, just a few days ago, may nagpadarara pa ng application. So, pigsimbag ta naman na pasensya na, na-endorse, na-endorse ko na si Colonel Fariñas.
Positibo man ang hepe ehekutibo na magigibo na ning buwelo ni Police Colonel Fariñas ang mga dapat kaining trabahuhon para man mamantener o mas pang maging hababa ang crime rate sa laog kang siyudad nin Naga. Kabali na ang mas masigasig pang kampanya kontra sa mga iligal na aktibidad, hurog na ang iligal na droga.
Ulay naman kami ni Colonel Fariñas kang direksyon. Um, siyempre, ang pinakainot si, si crime. Tapos si, hababa man actually ang crime incident sa Naga. Um, pero ang mga problema ta digdi, drugs. Um, nagkakaigwa na kitang problema sa bullying. Um, medyo gurugulpi man si policeman to population ratio ta. So, kinaulay ko nga ni si C D dahil may bastante man, baka niya ako sa major roads, pwede man sinda magtabang na sa traffic dahil dakulaon na problema ta ang traffic ngunyan. Uh, iyo man, na, uh, nagtatabang naman sinda. Nagpaplantsa ta si buong traffic um, mobility plan sa Naga. Ta gulpi pang, gulpi pang pigaayos ngunyan. Pero hopefully in the next month or so, mas mapulido ta na. Pero ngunyan nga ning full-fledged na sa iyang appointment. Ano man, siya man haloy niya naman hinahalat. Um, kita man, pig, pig, ara man ni C D na pig-adalan ta si gabos na applicants. Um, pero sa hiling ko kaya mas maray na imbis na ma, ma, ma ano ni, makikipagsapalaran kita sa data pa napurbaran, mas maray itong napurbaran na tapos maray man si maray man si serbisyo, saka maray man si leadership.
Hmm.
So abangan nyo pa yung marami pang ganap. Buti pa sa Naga, no? Makabuluhan yung ganap. Di kagaya...
Buti pa si Mayora Leni.
Oo, di kagaya ng iba. May ganap nga, pero hindi naman makabuluhan.
Ay, may ganap naman din yung iba.
Uy, teka lang, Videographer, sino ba yung parang tae?
Mm. <laughs> Tabi-tabi po sa mga kumakain.
Eh, kasi nabasa ko lang yun.
Parang ayaw ma-flush.
Oo, ano ba naman yun? Tsaka,
Oh my God, you're still there!
tsaka videographer, bakit siya nagpapa-pray over? Di ba akala ko ba kay, ano siya, Pastor Kibbs?
Ah, uh, kids?
Eh, ba't ngayon parang naiba na ang ihip ng hangin?
Ay, iba namang pastor.
Kaya nga, ano ba to? Ano ba siya? Ano ba to? Tawag doon, videographer?
Ano?
Kung merong shopaholic, eto, pastorholic naman ang trip niya ngayon.
Ah, uh, parang nangangailangan yata ng basbas.
Ng dasal? Ah, basbas, dasal.
Uh, kasi baka malapit na.
Oh, tagal nga eh. Pero ayan nga mga batang helmet, comment nyo lang kung ano masasabi nyo dyan.
Oo.
Nakakaloka lang talaga, no, Bitch Cooper?
Bakit?
Ang dami kasing ganap.
Oo, ang dami nilang ganap, 'di ba?
Oo.
Alam mo si Mayora, ang dami-dami niyang ganap, ang dami-dami niyang iniisip para sa kabutihan ng mga taga-Naga.
Para umangat ang lahat.
Oo, wala siyang iniisip ba na paano niya malulusutan.
Oh.
Hindi kagaya ng iba dyan. Paano lulusot?
Wala kasi, wala kasing tinatago si Mayor Leni Robredo. Talagang may transparency, accountability, and good governance siya. Wala siyang kinurakot, wala siyang kinulimbat. In short, hindi siya corrupt. Di kagaya ng iba dyan, Diyos ko dahil ang iniisip, paano tatakas at tatakasan yung problema.
Oo. Pag kaya sumuot siya doon sa ice bath na yon, hindi na siya lilitaw?
Hindi, baka lulutang yun.
Ay, parang detective.
Eh, tatae, di ba?
Ew.
So, ayan nga mga batang helmet. Basta kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat na may in-upload po namin ng video ko pa. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niya, nag-helmet din ang mukha niya, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Leni B, Leni B, Leni B, Leni B.
Ah. Ah, susunod na!
Gagawin niya ay...
Di ba presidente nga?
Ay, oo nga, no.